Hello mga lalabs! Annyeonghaseyo! Timing talaga ang dating namin ng mga anak ko sa New Zealand. Blooming talaga ang kanilang mga cherry blossoms. Ayan, paikot-ikot si Inday. Naghahanap siya ng kamaritis, wala naman siya makita. <laughs> Tapos nahiga pa. <laughs> Sobrang excited. Ah, ano ka? Anong ginagawa mo dyan? Hmm. As in, namulot pa talaga ng nalaglag ng mga cherry blossom. <laughs> Style pang video, ihagi sana para kunyari umulan ng cherry blossom. Eh. Hindi naman, oh. Tingnan mo, oh. Oo, oh, see? <laughs> Ano ka? <laughs> Nakakatuwa talaga, ah. Oh, pictorial na naman. Pictorial doon dito. Pictorial diyan. Puro pictorial ang ginawa. At ayan, may bunny, oh. Masarap dyan ilitsyon, guys. Ilang beses ako ng lechon ng rabbit doon sa amin sa Pinas. Hmm. <laughs> Nakakatuwa talaga dito sa New Zealand. Ang sarap maglayas. Kahit saan ka mamamasyal, ang ganda talaga ng makikita mo. Wala kang makitang pang iyan anak ko. Binuhat ako, nagulat ako. Hmm. Tsaka may fear of heights ako. Cable car na naman ulit. Kasi sasakay kami sa lodge. Grabe ang saya ng adventure namin dito. Oh, ayan yung isa kong anak na yun na makulit, oh. Akala ko matatapon ako dun sa ano. Ay, batang to. Ayan yung cable car. Siyempre nagpa-video na naman kung saang parte ang gusto niya magpa-video. Pa-video talaga yan. Hindi mo talaga maawat yan. Until my next video, guys. See you. Bye!
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying.